Oh, di ba? Sabi nga ng isang nag-comment doon sa post ko, kulay tuba daw. Kulay tuba? Brown nga siya eh. Oh. Pak, di ba? Di ba hindi naman light ano yung may pagka-blonde yung dati kong buhok. Pero ngayon ano na siya, brown. Kaya lang yung dito talaga, hindi ko talaga siya alam kung paano. Sariling sikap lang kasi ako, guys. Di ba nga nag-change color ako. Pero ang ganda ng ano niya. O, di ba? Ang ganda ng kulay niya. Pero after mga ano naman, next month siguro, pwede uli ako mag-apply. Tapos dito ko na, ito na ang lalagyan ko. Di kasi ako marunong mag-apply. Sariling sikap lang. Ito pala yung gamit ko, guys, no? Yuguan. Yuguan lang yan. Hindi ka na kailangan gumastos pa ng mahal. Hindi mo na kailangan pumunta pa ng salon. Basta marunong ka mag-apply. Makakapag-change hair color ka na. Basta may ganito ka lang. Napakamura lang neto. Napakamura lang neto, guys. Yung link ay nasa yellow basket. Ilalagay ko na yung link nito, nasa yellow basket na. So, mamili ka na lang, mamili ka na lang. May ibang kulay pa naman na available. May ibang kulay pa naman nito. Yung iba nga eh, mayat maya gusto nila mag-change ng hair color. Ito lang ang kailangan nyo, guys. Hindi nyo na kailangan gumastos pa ng malaki. Hindi nyo na kailangan pumunta pa ng salon. Yuguan lang sa kalam. Ako lang kasi, guys, hindi lang talaga ako marunong maglagay. Kasi nga, sa bagay, first time ko pa lang naman na maglagay ng ganito sa buhok ko. Pero, in all fairness naman, sa first time ko, ayan, maganda naman ang result. So, ayan. O, di ba? Sa iba dyan na medyo may uban-uban na, pwede rin to. Yung akin kasi na bumaba lang yung kulay ko, kaya nag-apply ako. Kaya lang, hindi ko natansya. Hindi ko natansya. Sariling sikap lang kasi. And first time pa lang naman. So, mag-apply na lang uli ako by next month. Mabilis lang to siya, guys. Kahit na hindi to yung amoy nito, hindi to yung tulad ng gamot na pinagkukulay sa salon na mabaho, maano, masakit sa ilong, hindi. At saka hindi po to masakit sa anit. Ako kasi nilagay, kahit nung ano, naglagay ako kahit sa anit, hindi siya mahapdi. So, easy to apply. Ako lang ang hindi marunong talaga. So, ayan, sa lahat ng may gusto, sige na, i-check out nyo na. Check out na! Yung link dito nasa yellow basket. And pwede kayo mamili, guys, kung anong kulay ang gusto nyo. Oh, pa. Oh. Yun lang. Yuguan lang sa kalam. Check out na kayo, guys. Mag-check out na kayo para pare-pareho na tayo. Mag-iba ng kulay ang buhok. Sa lahat ng gustong mag-change ng hair color, ito lang ang solusyon. Dalawang butas na ito, guys. Dito, dalawang kulay na ang lalabas niyan. Pag nalagay mo sa palad mo, igaganyan-ganyan mo na lang siya, saka mo i-apply. Pag kailangan, ano pa, kailangan tuyo ang buhok bago ka mag-apply, hindi dapat basa. So, ako lang ang mali talaga ng pag-apply nito. Kaya ganyan ang result. Pero maganda naman in all fairness. Hindi lang dito tumalab kasi hindi ko yata na-apply ng maayos. So, yun lang. Sa lahat na may gusto, yung link nito nasa yellow basket na. Bye!